Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Take care of today.
Sa kanyang obsession with a yes answer for his request, nalimutan niya that silence is an answer. Kahit sa ating mga mahal sa buhay, madalas silent sila, answer yon. Tatay, tatay, papayagan niyo ba akong gawin ito, gawin yun, tapos hindi kumikibo, pinipilit mo pang kumibo, no na nga yun, kaya hindi kumikibo. Maraming asawa, ganyan ang tactic. Pag no ang sagot, silent. Pag pinilit mo pang sumagot talaga, maiinis na sa'yo. Silent na nga eh. Sagot nga yung silence. But what is interesting here is that Samuel follows the chain of command. Servant siya ng Diyos, paglilingkuran niya yung inuutosan siya ng Diyos na paglingkuran. And there's a lesson here for us, which is beside the story. Obey who is above you. Sa organisasyon, sa family, sa church, whatever, kung sino yung nakakataas sa iyo, sundin mo. May chain of command. Ang lahat ng kapangyarihan ay hiram, ipinapahiram ng nakakataas sa nakakababa. Kaya kung yung nakakababa ay hindi na sumusunod sa nakakataas, eh saan na nanggagaling ang power niya? Wala na nagpapahiram sa kanya. Illegitimate na siya. Hindi na siya dapat sundin. Hebrews thirteen seventeen, obey your leaders and do what they say. They are watching over you and they must answer to God. So don't make them sad as they do their work. Make them happy. Otherwise, they won't be able to help you at all. So kailangan masunurin ka. Kung ate mo yon, kuya mo, nanay mo, tatay mo, boss, manager, supervisor, siya yung teacher mo, siya yung, yung spiritual leader, sumunod ka. But if the one above you does not obey the one above him, Do not follow him in his disobedience. Follow the chain of command. Kaya kung may ipinagagawa sa inyo ang tatay nyo, tapos sabi ng kuya mo, hindi natin susundin ang tatay, ha? May iba tayong gagawin, secret. Withdraw your obedience to your kuya, skip him, and obey your father. Kasi hindi na siya sumusunod sa nakakataas, wala na siyang power. Kasi ang power niya, pahiram lang nung nasa taas. Pagka nasa isang opisina ka at sabi ng supervisor, hindi natin susundin yung manager, hindi natin susundin ang company policy, meron tayong sariling gagawin, pwede ka nang hindi sumunod sa supervisor kasi hindi na siya sumusunod sa manager niyong mas mataas. Withdraw your obedience, skip this person, and obey the next higher person. Ganon din sa church, lalo naman sa military. Sabi ng major, hindi na tayo susunod kay colonel o hindi tayo susunod kay general. May iba tayong gagawin, eh huwag mong sundin si major kasi magiging major problem yan. Dapat ang susundin mo ay nakakataas sa kanya kasi doon talaga galing yung power. So do not follow those who do not follow their superiors. Skip your immediate superior if this happens and follow the one above him who is loyal to the chain of command. Back to the story. So sabi ni Samuel, abay kung ayaw ka nang sagutin ng Diyos, hindi rin kita sasagutin. What made you think that I will disobey God and make a secret transaction with you? First Samuel twenty-eight, seventeen to eighteen, I've already told you, the Lord has sworn to take the kingdom from you and give it to David. And that's what just what he is doing. When the Lord was angry with the Amalekites, he told you to destroy them, but you didn't do it. That's why the Lord is doing this to you. Alam mo ba kung ba't nangyayari sa'yo yan? Sabi ni Samuel. Kasi may ipinapagawa sa'yo ang Diyos noon, di mo sinunod. Ito ang bunga ngayon ng di mo pagsunod noon. Huwag kang magtaka. What is happening now has been foretold. Huwag kang magtaka na tinalikuran ka ng Diyos because there was a time na tumalikod ka sa Kanya at hindi ka nagbago, hindi ka humingi ng tawad, hindi mo iniba ang iyong pamamaraan. First Samuel twenty-eight nineteen, tomorrow, the Lord will let the Philistines defeat Israel's army. Then you and your sons will join me down here in the world of the dead. So the bad news gets worse.
Tinawag niya yung patay, ang binigay sa kanyang mensahe, nakakahimatay. Sabi niya, alam mo, hindi ka lang sina-, hindi sa hindi sinasagot ng Diyos. Bukas, mamamatay ka na. Kasama ang mga anak mong lalaki, matatalo kayo sa giyera. So nagbigay din ng sagot yung propeta sa tanong, ano mangyayari? Hindi na niya natiis. Sinabi niya, gusto niyo ba talagang malaman pag ganun? Gusto niyo ba talaga magbasa ng horoscope para malaman kung ano mangyayari sa iyo mamaya, bukas, next week, next month? Tapos pag pangit yung sinabi doon, sabi niya, ay, hindi naman siguro totoo yan. Gusto niyo ba talaga magpahula? Tapos pag hindi niyo nagustuhan yung hula niyo, hindi naman totoo yan. So bakit ka pa man nakikinig kung hindi ka naman maniniwala kung hindi mo gusto yung pinakinggan? Eh paano kung yung sinabi sa'yo, ay, nahuhulaan kong pauutangin mo ako. So sundin mo naman. Yan ang napala nito mga taong binubulatlat yung may takip. Pinapakialaman ang hindi dapat pakialaman, inaalam yung kinabukasan na hindi pa dapat alam in normal circumstances. So Saul not only gets a prophetic update, he also gets a most disheartening preview. Nya, bukas na bukas din, mamamatay kayo mag-ama. First Samuel twenty-eight twenty, at once Saul collapsed and lay stretched out on the floor. Terrified at what Samuel had said, he was weak because he had not eaten anything since the day before. And to her credit, itong babae na tinatawag na ibang versions na witch, but witch really was just a woman, nagluto, pinilit niyang pakainin yung hari na hinimatay dahil sa gutom at dahil sa panlulumo sa balita. Hinimok niya dahil ayaw talagang kumain, pero napakain naman niya. The woman implores Saul to eat and feeds the king. Do not sneak into the future. Huwag yung silip-silipin yung hindi pa dumarating. Ang gustong ipaalam sa atin ng Diyos, ipapaalam na niya under natural ways. Naturally, not supernaturally. Lalo't lalo kung hihingi ka pa ng tulong ng ganitong uri ng mga tao na malinaw na malinaw na ipinagbabawal sa Bibliang konsultahin. At isa ang very practical lesson, lalo kung may mga problema, eat. Kumain kayo. May mga problema ang pamilya, kumain kayo. Nasaktan ang iyong puso, nagdaramdam ka, kumain ka pa rin. Iba na yung busog kaysa gutom pag nag-iisip ng solusyon. At pagkahalimbawa, bagamat nakakalungkot naman talaga, pero kung namamatayan ka na mahal sa buhay, Kumain ka pa rin. Hindi yung inaalala ka pa ng mga tao dahil ilang oras, ilang araw ka na hindi kumakain, tapos puyat ka, pati ikaw, inaalala ng mga tao. Help yourself. Help those who help you. Take care of your body, because no matter what kind of problem you want to solve, it is better solved when you have a full stomach. Kailangan palakasin ang katawan. At nangyari nga mga kapatid, sa digmaan, kinabukasan, Saul was so hopeless, he did not wait to be killed by the enemy, he killed himself. Sobra siyang nakubabawan ng bigat ng espiritu, kaya siya'y nagpakamatay. Hindi sinabi sa atin kung dahil sa pagkonsulta niya kay Samuel, kaya napalala ang kanyang sitwasyon, mamamatay tuloy siya. At hindi pa rin naman sinabi na mamamatay nga siya, kundi nagpakamatay siya tuloy. Masama ang bunga ng pakikialam sa mga bagay na espiritual na hindi mo dapat pakialaman. Tatawag ka sa namatay, kukonsulta ka doon sa hindi mo dapat konsultahin. Sa mga panahon pa naman na wala kang magandang relasyon sa Diyos dahil ikaw mismo ang nagpapangit. Lahat yan, may pananagutan si Saul. But there are several lessons that we like to emphasize, that there is life after death. Pero huwag na kayong tumawag ng mga patay na, kasi pwedeng-pwede mga evil spirit ang dumating, magpanggap na sila ang kaluluwa ng lola nyo at madaya kayo ng husto. Wala ka kasing protection from pretenders. And the devil rolls around like a roaring lion seeking someone to devour. At sabi sa Bible, even angels of darkness can pretend to be angels of light, to deceive, if possible, even the elect, even those who are chosen and blessed by God. Huwag makipaglaro sa mga espiritu kasi hindi mo alam kung saan uuwi ang mga laro na yan. Live correctly, die correctly. Don't take your own life. Kung gusto kang kunin ng Panginoon, hindi niya kailangan ng tulong mo. Kayang-kaya kanyang kunin. Hindi mo na siya kailangan tulungan at lalong hindi mo siya kailangan pangunahan. And if you want to die correctly, live correctly. Obey and, and call on the Lord when He can still be found. When can the Lord be found? When you have a good relationship with God.
When is God difficult to find? When you remember Him only because you have a problem. Isaiah fifty-five, six to seven. Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near. Let the wicked forsake their ways and the unrighteous their thoughts. Let them turn to the Lord, and He will have mercy on them, and to our God, for He will freely pardon. Tamang tumawag sa Diyos, pero merong tamang panahon ng pagtawag sa Diyos. Merong panahon na huli na para tumawag. Bagamat ang Diyos ay Diyos, hindi naman natin siya pwedeng ilimit. Kung iibigin ba niyang sagutin ka kahit huli na, pwede naman niyang gawin yon. But under normal circumstances, and the verses tell us, call on the Lord when He may be found. Huwag mo ipagsapalaran na kung kailan gipit na gipit ka na dahil sa sarili mo ring mga pagkakamali at pagkukulang, doon ka patatawag. Ang liit ng chance na sagutin ka. Do not wait for crisis, for irreversible tragedies, before you obey and return to God. Mga kapatid, pagka tayo ay hinampas na ng dagok ng buhay dahil sa ating pagkakamali, pag tayo ay ginupo na ng sakit dahil sa ating pagpapabaya, pag hinahabol na tayo ng mga pinagkakautangan natin dahil sa ating walang patumanggang pangungutang at paglulustay, pag sinisingil na tayo ng mga inutangan natin, pag dun ka pa tumawag sa Diyos, ang liit ng chance mo na pakinggan ka. At saka, bumabalik ka lang naman sa Diyos kasi gipit ka na. Tumatawag ka lang kasi crisis na. Don't expect to get a yes answer. Proverbs one, twenty-three to twenty-eight. Listen as I correct you and tell you what I think. You completely ignored me and refused to listen. You rejected my advice and paid no attention when I warned you. So, when you are struck by some terrible disaster, or when trouble and distress surround you like a whirlwind, I will laugh and make fun. You will ask for my help, but I won't listen. You will search, but you won't find me.
This is wisdom speaking. The wisdom of God speaking. Sabi niya, alam niyo, kung di kayo nakikinig sa akin, pag dumating ang gulo sa buhay niyo na bunga ng di niyo pakikinig, pagtatawanan ko kayo. Di ko kayo pakikinggan. Pagka kayo ay ginupo ng napakaraming problema na para mga daluyong, mga bagyo, mga alon, I will make fun. Siyempre, hihingi kayo ng tulong sa akin dahil nagigipit kayo, pero hindi ko kayo tutulungan. Kilalanin natin talaga ang many faces of God. There really is a very gentle, loving, forgiving, accommodating face of God. But there's also a stern and strict face. And you don't know which face He will use to look at you in your time of sorrow and trouble. Kaya mas mabuti magtanim ng tama kung gusto nyo ang anihin sa buhay ay tama. At kung tayo ay nasa stage ng buhay na umaani ng pangit, isipin ko anong pangit na itinanim natin kasi kung anong tinanim, yun ang inaani. At maaari pa tayong magbagong loob, magsisi, magbalik loob sa Diyos, humingi ng tawad, iayos ang buhay natin. And who knows, God's graciousness could allow you to recover. Pero pag pangit na yung nangyayari, nagmamatigas pa ang loob mo. Dumadating na mga palo ng buhay, nagmamatigas ka pa, nagmamaang-maangan at ayaw mong aminin na yung mga pagkakamali. Paano ka maitutuwid? Paano dadaan ang blessing ng Diyos? Paano tayo ililigtas? Kaya napakahalaga yung magpakumbaba, lambutan ng puso. Sabi nga sa Bible, today when you hear His voice, do not harden your hearts as in the rebellion. Ang nagmamatigas ay babasagin. Those that remain stiff-necked after so many rebukes will be destroyed without remedy. The Bible tells us that very clearly. Yung nagmamatigas, ayaw lumingon, ayaw yumuko, babasagin ang kanilang leeg nang wala ng remedyo pa. At mahalaga ang leksyon, do not consult spiritists. Nakakainsulto sa Diyos na ang kapal-kapal ng Biblia, ang dami-dami niyang turo, ang dami-dami niyang warning, kung saan-saan ka pa kukuha ng advice. Kung saan-saan ka pa kukuha ng payo. Leviticus nineteen thirty-one, do not turn to mediums or wizards. Do not seek them out to be defiled by them. I am the Lord your God. Sa akin kayo pumunta, sa akin kayo magtanong. Huwag kung kani-kanino. And do not try to know the future.
Stick to what could be naturally known about the present. Mga kapatid, ang atupagin natin yung ngayon kasi yung bukas nakasalalay, nakatindig sa today. Tulad ng ang today ay nakatindig sa yesterday. Kaya ka ganyan ngayon kasi merong nangyari kahapon. Yung kahapon ang sinasandalan ng iyong ngayon. Pero ang maganda na lang doon, kahit yung kahapon, napapawalang bisa natin ang kanyang kamandag, ang kanyang parusa kung tayo bumabalik sa Diyos at humihingi ng kanyang awa. We can move on, we can correct a mistake, or the Lord can fill our shortcomings. Pero yung bukas, binubuo mo yun today. Kung anong ginagawa mo ngayon, yun ang lalabas bukas na foundation ng iyong buhay. So imbes silip-silipin mo yung mangyayari bukas because you are concerned, ang atupagin mo ay ayusin ang buhay mo today kasi pag inayos mo yan ngayon, magiging maayos yung bukas. Matthew six thirty-four, Jesus says, don't worry about tomorrow. It will take care of itself. You have enough to worry about today. Just take care of today and move on from yesterday, especially if yesterday had a lot of wounds. Move on. But you want to take care of today, do not look into the future. Stabilize your today. It will be the foundation of your tomorrow. Saul worried about his tomorrow because he neglected his today and yesterday. Kaya gano'n na lang siya ka-eager na malaman na mangyayari kinabukasan kasi alam niya yung ginagawa niya ngayon at ginawa niya kahapon, mga mali. Sobra siyang natakot. The best way to secure your tomorrow is to be godly today. Galatians six seven, so you cannot fool God, so you don't make a fool of yourself. You will harvest what you plant. Sa inyo, huwag ka makipaglokohan sa sarili mo at lalong huwag mo lokohin ang Diyos, hindi mo magagawa yon. Kung anong tinanim mo, aanihin mo. So huwag ka mag-alala tungkol sa aanihin mo bukas. Ang isipin mo, magtanim ka ng mabuti ngayon at aani ka ng mabuti bukas. Mga kapatid, kung ano ating tinatanim, inaani. Ang mali nating ginagawa, may kasamang kaparusahan. Pero tiyakin natin na hindi tayo ang nagpaparusa sa ating kapwa na nagkakamali. Na hindi tayo ang sumisingil sa kanilang mga pagkukulang, hindi tayo ang umi- umuusig sa kanilang mga kasalanan. Let God do it. That is a private matter between God and people. Ang ating sis- tingnan ang ating mga sarili para maiwasan natin yung bunga ng ating mga masamang gawa. Pero kung meron tayong kapwa na may ginagawang mali, don't appoint yourself to be the one to judge the person and to punish the person. Pag sabi mo, "Pastor, may mali po siyang ginagawa," eh hayaan mo Diyos ang makitungo sa kanya tungkol dyan. Ang isipin mo, yung mali mong ginagawa, itama mo para hindi ka tumanggap ng masamang bunga. Huwag ikaw ang magparusa sa kapwa mo nagkamali kasi hindi naman ikaw ang judge, hindi ikaw ang savior, hindi ikaw ang creator. Kasi marami mga tao, lalo't relihiyoso, nagkakandara pang magparusa sa kapwang nagkakamali. Nagmamadali na magbigay ng mga kaparusahan na gusto niyang ibigay ng langit doon sa tao. God does not need assistance in that department. Kung meron siyang gustong i-bless, i-bless niya. Kung meron siyang gustong paluin, ituwid, gagawin niya. God does not need your help. Take care of your own personal morality and stop judging others. And stop acting like a judge. Let God be the one to do that. Maraming lesson ang maikling episode na ito, bagamat napakatagal nang nangyari, pero isang napakahalagang lesson na ating ingatan sa ating puso at baunin, take care of today. When you do that, tomorrow will take care of itself. Turuan niyo kami, Panginoon, ng mga personal application ng mga natutunan namin sa buhay ni Saul. Tragic ending, a glorious beginning. May we learn from that. Sa mga kapatid na dumaranas ngayon ng mga hirap, ituro mo sa amin, Lord, na magkaroon ng wisdom para matukoy kung saan sa nakaraan nagmumula ito at mabunot namin, maitama, maihingi ng tawad sa inyo at maituwid ang buhay namin. At kung ano man ang mga pangamba namin tungkol sa future, teach us to turn our energies into something productive, that we do something good, we plan something good to assure of a good harvest tomorrow. Pagbulay-bulayan natin, mga kapatid, pag-isip-isipan kung anong kahulugan ng mga ito sa ating mga personal na buhay. Lord, as your people ponder this story and its lessons, move in our hearts and give us very personal applications.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Take care of today.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.